Ako si Doms Lorda at ito ang charot ng buhay ko. <laughs> Charot lang! For today's mga video, mga ka-channel at mga kacharotero kong friend. <laughs> So ayan, ito ang ganap ng Teacher's Day, yung nakaraan Teacher's Day. So ngayon ko lang ito, mga ka-channel, na-upload at na-edit kasi nga medyo naging busy tayo sa mga panahon iyon, diba? <laughs> Kailangan Teacher's Day, magpahinga muna tayo. So ayan, nandito yung mga co-teacher ko. Dito kami kumain sa isang resto dito sa Coastal Road. So ayan, so naghihintay na kami ng pagkain namin dito kasi nga gutom na gutom na kami kasi umalis kami doon is 11:30 sa gymnasium sa Sorsogon. So itong matandang ito, <laughs> siya po ang nag-book ng mga pagkain namin dyan sa restaurant na yan. So itong kakainin ko, isang pork chop. Yes, ayan. So, ayan, madami akong kakainin dyan, mga kacharotera kong friend. Kasi nga, gutom na gutom ang katorchera nyo. Ayan. So, ayan, ready, ready na. Siyempre, magdadasal muna tayo. First bite! Charot! First bite, malaking subo agad. <laughs> So, titikman muna natin dyan yung tinatawag na, yung mga, ano tawag dito? Mixed vegetables. So, nandyan yung mixed vegetables. Kasama yan dyan. Siyempre, mainit kasi nga sizzling, di ba? So, titingnan natin kung masarap. Tinikman ko na kung masarap. Ayan. So, good naman sa panglasa ko. Di ba? Sunod yung karne, di ba? Ayan. Ihipan na ulit natin kasi sizzling to, no? Baka mamaga pa yung aking bibig sa sobrang kain ko. <laughs> Napaso tuloy ako niyan. <laughs> So, ayan, yung rice naman ang kakainin natin. At tandaan nyo ha, mga kacharotera kong friend, meron pa siyang itlog, di ba? Solved na solved na siya. So, ang budget lang is 169 pesos. Solved ka na, di ba? Busog na busog ka na. Magdala ka na lang ng tubig. <laughs> Walang iced tea kasi libre. Pero mayroon naman sa Pichel na water na malamig na malamig. <laughs> So, ayan. Gutom na gutom na talaga ako niyan talaga. Kaya, tingnan nyo naman, oh, ang lalaki ng subo ko, mga kacharotera kong friend. Again. Diba? Pero, sarap na sarap ako ng time na yan. Kasi nga, gutom na gutom na ako. <laughs> Ayan. So, nagmumuni-muni ako kung mauubos ko ba talaga to or hindi. Pero talaga, sure ako, at that time talaga, mauubos ko talaga siya. Kasi nga, tumutunog na po yung tiyan ko. Kasi naghintay po talaga kaming maluto kasi nga sizzling plate siya. So, dapat isi-serve sa amin bagong luto siya. Kaya marami kasi kami naka-order doon, umorder doon. So, nasa 30 plus kami. So, syempre, naghihintay kami nung turn namin para makakain at maluto yung pagkain namin. Ganun. At syempre, di ba, sabi ko sa inyo, gutom na gutom ang friend ninyo, ang kacharotera yung friend. Syempre, kumain pa ako ng halo, halo. <laughs> Halo, halo.
<laughs> Diba? Ay! Ayan, diba? Ang refreshing ng feeling ko nung nakakain ako niyan. Ay, alam nyo ba, pagkakain ko niyan, parang nawala yung pagkabusog ko nung kinain kong rice at yung sizzling na pork chop. Kasi ang lamig-lamig talaga sa tiyan niya at saka napaka-cheesy at napakasarap. Diyos ko, ang iingay ng mga bata. Diba? Nagbo-voice over ako, may sumisigaw. Kakaloka. Ayan, subo lang ng subo. Siyempre, titikman natin to. Ano kaya tong tawag dito? Kasi dito sa amin nilagay dati dyan is yung stick-o, diba? Siguro may ganyan din halo-halo sa inyo, yung stick-o nilalagay dyan sa ibabaw ng ano. Pero eto ha, itry nyo to doon sa pier, doon sa Coastal Road, itong halo-halo na to. Masarap siya, in fairness. Kahit hindi ko pa hinahalo, yung mga ice cream muna ang kinakain ko at saka yung cheese sa ibabaw. Hala, sige, hanggang dito na charot ng buhay ko. Babush!